Magandang umaga sa inyo, sa ating bisita, lalo-lalo na sa ating bisita from Cotabato City, sa ating radyo natin na representative na andito ngayon. Sa ating lahat dito sa aming barangay, sa mga constituents natin sa Barangay Making, isang masayang umaga po sa ating lahat. Ginagawa natin yan every once a year, yung Patronal Fiesta ng Fatima. So, ang daming nakahilirang activities in line with our celebration of our Patronal Fiesta. At dahil po yan sa inisyatiba ng ating mga constituents, ng mga leader natin sa purok at saka sa simbahan, kaya ganun ka successful yung activities natin kahapon na ginanap. Una, nagkaroon tayo ng mass in line with our celebration sa aming patronal fiesta. And then, nagkaroon ng parlor games after nun, sa gabi, nagkaroon po ng foam party and disco night para inihandog natin sa ating mga constituents dito sa Barangay Making. Una-una, siyempre, bilang isang mayor, napaka-supportive ng mayor, hindi lang po sa aming barangay, kundi sa lahat ng barangay dito sa bayan ng Parang, ay talagang sumusuporta si Mayor. Lahat ng activities, makikita natin personally ang ating mahal na mayor. Kaya yung in line with our celebration sa Patronal Fiesta, nakikiisa din ang ating mahal na mayor, yung butihing mayor natin sa pakikisaya ng mga taga-Making in line sa selebrasyon namin kahapon. So far, kami naman po dito sa BLGU Making, tuloy-tuloy po yung programa natin, yung mga activities na ginagawa natin, andyan yun lahat, meeting ng mga senior, visitation sa mga ano, sa mga purok, at regular na mga trabaho dito, ang mga kagawad naman natin, barangay opisyalis, ay ginagawa po namin regularly kung ano yung mga dapat namin gawin. Yun na nga, dahil po yan sa ating butihing mayor, sa suporta ng ating LGU, sa pangunguna ng ating mahal na mayor, Mayor Kahar Ibay, talagang binigyan ng prioridad yung ano natin, yung farm to market road. Para naman yan sa kababayan natin, sa mga constituents natin sa Purok Nabunturan, kasi nga ang hirap mag-access sa yung mga accessible na mga daanan. At least ngayon, madali na lang ibaba yung mga produkto ng mga farmers natin dyan sa Nabunturan dahil nga sa napakaganda at ano na daan, yung sementado na. Considering na ano, no, na ang Pro Bar is located within our barangay, sa Barangay Making. So with regards sa illegal drugs, talagang minimal lang po sa Barangay Making. Hindi naman talaga maiwasan na may mga ano. And then andyan naman yung kapulisan natin, ginagawa nila yung trabaho nila as partner ng community in promoting peace and order sa ating barangay. Snappy naman yung COP natin, talagang isang tawag mo lang, magre-report ka lang ng ganito, talagang andyan ka agad. So, ang illegal drugs activity ng ating barangay ay medyo hindi ano, medyo Kumbaga, i-rate mo, nasa 10% lang or ano, talagang minimal lang po. At monitored naman ng barangay, ng kapulisan natin, at ginagawa naman nila yung trabaho nila bilang ano, tagapagpatupad ng batas at nanghuhuli ng mga gumagawa ng illegal dito sa ating bayan ng Parang, sa bayan. Yung Barangay Making ay may ano, may 34 na BPAT. Dalawang lady BPAT at saka 32 yung male natin. May dalawa tayong babae kasi hindi naman talaga maiwasan during our patrol. Nagpapatrolya kasi kami sa gabi. At siyempre, kung may mga ma-apprehend or ma-caution tayo ng mga kababaihan, ang pinapaano natin dyan is yung kababaihan naman para with ano, respect sa kanilang ano, sa kanilang kasarian. Grabe talaga yan na problema yung open pipe. Kahit saang barangay naman talagang ano eh, may mga pasaway kasi tayong mga riders eh, yung kaya ginagawa naman ng kapulisan yung mga ano nila, talagang ini-implement nila yung ganong ano, yung paghuhuli ng mga open pipe. Kami naman po dito sa barangay, ang ginagawa namin, hindi naman talaga kami ano, nire-report kaagad namin yan sa kapulisan natin pag may mga nag-open pipe niya na dumadaan or pinupuntahan din mismo, kahit na doon sa paaralan ng integrated, pinupuntahan ko, pag maabutan ko, talagang i-hold ko. Yun ang ginagawa namin, ang BPAT natin, yung mga barangay officials natin, andyan parati nagmo-monitor and then pinapasa natin sa Parang MPS para sa kaukulang aksyon. Dito sa Barangay Making, hindi natin makaila na may gumagamit talaga. Minomonitor yan natin sila. Ang inaano natin talaga is yung nagbebenta. At minomonitor din natin yan at para mapagbigay natin kaalaman sa ating police station para sa agarang pagkahuli ng mga gumagawa ng illegal dito, lalong-lalo na sa drugs na yan. Ang LGU Making naman talaga ay may ano kami, may mga street sweepers kami. Apat yung street sweepers natin na nagme-maintain ng ano natin, national highway. Araw, four times a week sila nagtatrabaho. Inaano nila yung mga nakakalat niyan sa national highway. At hindi lang po yan, kami naman po dito sa Barangay Making ay may ano din kami, yung nagkokolekta ng garbage. May garbage truck tayo na nagkokolekta. Araw-araw yan, kinokolekta, ini-schedule kung saang purok. Daily may mga ano kami, scheduling sa pagkokolekta ng ating basura. Kaya minsan di naman talaga maiwasan na may nagtatapon dyan sa highway, pero nalilinis din kasi may nag-ano naman tayo, may mga garbage collector naman tayo na nagkokolekta. Ang Barangay Making ay wala pa kaming ordinansa dyan, pero ina-adapt natin yung ordinansa ng munisipyo. Ang municipal ordinance regarding sa segregation ng ating mga basura. Nakaano yan, may municipal ordinance tayo yan, at yan po ang sinusunod ng buong barangay dito sa bayan ng Parang. Ini-implementa yan ng Strictly implemented po yan kasi yan yung ano ng butihing mayor natin na dapat ang basura magkaroon talaga ng segregation bago ikokolekta. Pinapaalam lang po natin sa ating mga constituents dito sa Barangay Making. Ang Barangay Making po, ang inyong mga barangay opisyalis po at employee ay nakahanda, laging handa para magserbisyo sa kanila. Andito po kami, may mga programa po tayong ginagawa buwan-buwan. May mga ano tayo regarding sa senior natin. Nagkakaroon nga po pala ng ano eh, ng giving of cake sa mga birthday celebrant natin sa bawat buwan. Monthly po tayong ano, ang BLGU Making ay nagbibigay ng mini cake sa ating mga nagbe-birthday na mga senior. Iniipon natin sila during their meeting, monthly meeting, binibigyan po ng pa-cake yung ano, mga senior natin. Ang dami pa rin mga activities na ginagawa natin. Ang mga constituents naman natin ay ini-involve talaga natin sa ating mga activities dito sa barangay. Lahat, with comes sa mga yung maliliit na project, yung mga pathway, yung mga mini tulay, andyan kami, ginagawa natin yan para sa ating mga constituents dito sa Barangay Making.